Dahan. Kalma, kalma.
Kalma!
Kalma.
Oo, kalma.
Kalma.
Oo. Kalma lang, ate. Ay.
Baby, kalma.
Ano po?
Okay.
Ay, thank you, ate. Anak ko yan.
Sige, usap muna kayo. Baka matamaan na naman ako rito.
<laughs> Ate, kalma lang, kalma yan.
Oh, okay. Oh, oh, ha?
Ate, oo, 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 oo.
Oh, oh. Huwag susugod, huwag susugod. Oh, oh, oh.
Dito ka lang, ate.
Relax muna. Okay, dito ka. Oh, okay ka na?
Yan, dito po kayo sa gitna.
Oh, oh. Oh, okay, okay. Okay, ano, kalma na.
Okay.
Okay. Ano ang pangalan mo?
Monette Volante po.
Ano?
Monette Volante!
Monette Volante. Okay, tiga saan si Monette?
Tanza Cavite.
Tiga Tanza, Cavite. Kayo ba'y, uh, sino may mga kasama mo?
Ayan po.
Galing kayo ng Tanza.
Opo, opo.
Oo. Ilang taon ka na?
forty-six po. Magba-birthday po ako sa May fifteen.
Sa May
Uy, happy
Uy,
fifteen.
birthday!
malapit.
Happy birthday!
O sige, balik ka na lang sa May fourteen, ha?
Oh, bossing!
<laughs> May asawa?
Opo.
Ilan ang anak?
Isa lang po.
Ilang taon na?
twenty-six.
Hindi, yung asawa mo, huwag ka sagot na sagot.
Huwag po sagot ng sagot, mami.
Sorry po, sorry po, sorry.
Tayo po si bossing.
Ilan, ilan si Mister, ano trabaho?
Tricycle driver po.
Tricycle driver.
Opo.
Ikaw, meron kang uh, hanap buhay.
Wala po. Nagbabantay po ako ng kapatid kong nagda-dialysis.
Kapatid mo, nagda-dialysis.
Nagda-dialysis po.
Okay. Saan mo gagamitin yung mga Peraphy natin ngayon?
Yung po, pantulong sa kapatid ko pong nagda-dialysis po.
Ilang taon na yung kapatid mo?
twenty-seven po, bunso.
Aba, bata pa.
Opo.
Oo. Kamusta naman siya ngayon?
Ayun naman po, na ano pa rin po, nagda-dialysis po tatlong beses sa isang linggo po.
Eh, batiin mo. Uh, no, no.
Hi, Princess Joy Pepito!
Ano ba, babae, lalaki?
Babae po.
Ah, si Princess.
Opo.
Okay. O, para kay Princess, uh, simulan na natin ang Peraphy mo, Monette.
Opo.
Halika, doon tayo.
Hihi!
Monette, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Para sa mga cards na may hatid na swerte, narito ang Singing Queens.
Yan, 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 yan.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Oh.
Ngunit nang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ay ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo.
Hindi ko na kailangan
Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong kalayaan. Ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pababayaran mo.
Ayan na!
Ayaw ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas na sa ibabaw naman.
Ilan taon na yung anak mo?
twenty-seven po.
Ilan?
twenty-seven po.
Ilan, ano daw? Ilan daw?
twenty-seven po.
Uh,
Para clear.
ano, may, uh, babae ba, lalaki?
Lalaki po.
Ano raw?
Lalaki po.
Bossing, gusto ko malaman, kumakanta ka ba, ate?
Opo, nakakanta ko.
Bossing, kumakanta
Oh?
Kanta po.
tayo.
Anong, anong uh, kinakanta mo?
No, si Balasi po.
No, si Balasi.
Ay!
Huwag mo pansinin.
No, si Balasi. Ano pa iba,
Iba, iba.
Pwede yung sample?
ate?
Nasi!
Ay.
Nasi Balasi!
Teka, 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 teka.
Sino?
Sandali, sandali.
Nasi! Balasi!
Alam mo yun, no, si Balasi? Sa pagita.
Oh.
Okay.
Okay, music.
Music!
Pedro and the Shambles yan eh.
La. La, la, la.
Pansinin ang hindi ka na sa'yo.
Puro sharp.
Pagkat alam mo lang lahat ng ginagawa mo. Oh, no! Sige.
Di ba?
Huwag mong sisisin.
Ah, teka, teka. Dali, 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 dali lang.
Wait lang po, wait lang po.
Dali, dali.
Dali lang.
Chorus lang ako.
Dali lang.
Oh, no!
Chorus lang.
Chorus daw pala.
Ah, sa chorus lang daw.
Masyadong mababa daw yon.
Nasi! Nasi Balasi! Sino? Sino ba sila?
Teka, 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 teka. Sandali, sandali.
Muntik na, muntik na.
Bossing, nung sinabi niya kasi, uh, kumakanta siya.
Muntik na.
Hindi niya man na sinabing magaling siya eh. Tsaka hindi naman niya sinabing nasa tono siya.
Tama.
Wala ka ba ibang alam?
Ibang kanta na lang, ate.
Ages.
A G. Ay, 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 ay.
Ha?
Yan.
Yung pinakamababa.
Ages.
Oo.
Ang halik mo.
Yung ano? Ang halik.
Okay.
Ayoko sana.
Oh, ayan.
Okay, okay, okay.
Yan!
Halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Ang halik mo,
Yun oh!
namimiss ko.
Tama na, tama na. Okay na, okay na.
Awat! Awat!
Okay na.
Doon ba sa ano? May, may tanong lang kami.
Bossing, gusto pa daw po niya.
May tanong lang kami.
May problema. May problema. Wala sa tono yung banda eh.
Hindi.
Oo nga eh.
Ay, nako.
Ayusin niyo, Pedro!
Yung bang
Kuya Ped.
Pasensya ka na ha.
nagbi, yung ba nagbibideo okay?
Wala sa tono yung banda namin eh.
Vic, baka nagbibideo okay ba kayo sa inyo? Hindi ba kayo pinapapulis?
Kapit-bahay namin.
Bakit nagagalit?
Para daw ang inipit na ano, yung ginugupit na yero.
<laughs> Parang ginugupit na yero.
Grabe naman yun.
<laughs>
Sa'yo galing yun, ah.
In fair- Pero in fairness, ha, sumakit ang ulo ko ha.
Diba?
Nanuot eh. Nanuot sa utak.
Sumiksik, bossing.
Oh.
<laughs>
Eh, bakit kasi natanong-tanong mo pa?
Gusto niyo pa po, di ba, ate?
Oo!
Tama na, tama na.
Sige, kasama mo lahat.
Okay na.
Parang awa mo na.
Okay, bossing.
Okay. Babawasan natin ng five thousand yung pera mo, ha?
Wag, bossing.
Pambili ko ng paracetamol. Eh, meron ka ng seventy thousand. Ang card mo ngayon ay twelve. Watermelon.
Kaboses niya si Moira eh.
Sino?
Si Moira, yung partner ni Mahal.
Mura yun!
<laughs> Mura yun.
Ano ba yun?
Mura yun!
Iba ba yun? Okay. Oh.
Iba yun, iba yun. Okay. For three thousand ulit. Ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Pataas!
Pababa!
<laughs> Yes, bossing. Ate, isa pa nga hindi narinig ni bossing.
Goosies.
Pakilakas po. Pataas, pababa.
Pababa!
Pataas daw.
Bossing!
Pababa!
Sino singing queen?
Isa dyan sa apat na yan.
Knock three times. Knock three times.
May dalang mataas yan.
Yung knock three times, trese yun.
Si Jane po.
Ha?
Si Jane.
Sino?
Sino po?
Si Jane.
Ay,
Ay, sinama ni
Jane.
sino po dyan si Jane?
Tarzan.
Sino po si Jane?
Sino raw? Si Jane?
Jane, asawa ni Tarzan yun.
Jane!
Ano, ano ba?
Si Jean!
Si Jane?
Si Jean!
Si Jane.
Ah, si Jane.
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 Ah, si Jane.
<laughs> Ate, palatulak ka kay Bossing.
Wala, wala ako may bago si Jane.
Si Jane, si Jane yung boss natin yun. Si Jane.
Si Jane Basas.
Shout out, Ma'am Jane.
Wala, naka ano pa.
Ma'am Jane. Ah, si Jean.
Opo.
Jean.
Okay.
Ayaw mo kay Casey?
<laughs> Okay, Jane. Ay, Jane tuloy. Jean, crab walk, please.
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pagkakagat.
Ah, oh.
Ow!
Jane.
Kung si Eunice ang pinili mo, eto sana ang card mo. Nahanap mo ay pababa sa ten bananas.
ten, eleven, twelve, thirteen.
Ano yan, Eunice? Oh, ha.
Puro pa. Puro pa pababa.
Wow, sayang.
Uy, pababa, sayang.
Puro
Sayang.
Bananas.
Pababa, oh.
pababa yan.
Ang baba.
Sayang.
Quatro.
Ayan pa isa.
Kung si Sam naman, eto sana ang card mo. Tignan mo.
Dos lang.
Pababa ba yan o pataas?
Dos.
Ay, pababa rin.
Ano ba yan?
Wala,
Lahat na lang
Pababa pa rin.
dalawang pababa na.
pababa.
Puro pababa ito.
Dalawa na lang. Si Jane. Tsaka, tsaka si Ki.
At si...
Si Tae.
Si Kizzy.
Si Jane at si Casey.
Okay ka na ba kay Jane o gusto mo magpalit? Ha? Shh!
Ingay!
Hingi mo.
<laughs> Ah! Kaano-ano ka ba?
Ten bananas.
Huwag na lang. Ano, papalit ka?
Isipan mo mabuti, ate.
Kay Sir Joey po.
Sir Joey daw.
Pa-help naman po.
Hindi, sinasabi ko nga trese yun eh.
Uy.
Ah.
Si Casey?
Yung naka, you know, yung
O,
Ha? So, potasyo?
nakikisi.
kinanta, knock three times kasi. Eh, <laughs> bahala ka.
Knock, knock, knock.
Kasi nas, nasa mga kamay mo yan.
Ano, palit o hindi na?
La, lamang na lamang ka naman eh.
Sagot. Ha? Okay ka na kay Jean?
Sige po, okay na po.
Ha?
Okay na.
Okay na?
Okay na po.
Uh, ano sabi?
Okay na po.
Oh. Okay na raw. Tignan natin. Casey, ano ba yung card na hawak mo?
Hello.
Ayaw sa'yo ni Monette. Ay, nako.
Sinabi na magpalit eh.
Baba din?
Eight
Ayun, oh.
Hala.
bananas.
Oh, ayaw gusto ko.
Sinabi na magpalit eh.
Ala, nakakaba. Oh, no!
Eto na, ang pinili mo ay si Jean.
Sabi kasing
Ay, eh, eh.
For forty thousand pesos
Yan pa ata yung trese eh.
dami nakikialam eh.
Ewan ko.
Sabi, wag daw, wag daw.
or ten thousand pesos.
Ito na.
Basta, basta may tres.
Team Bahay, yung mga nag-scan, tignan nyo.
Ewan ko.
Pababa ba yan?
Naka!
Singing Queen Jean card reveal.
Ay!
Naka!
Ako po!
Pababa.
Pababa!
Pababa.
Pababa!
Pababa.
Ah!
Pababa.
Ay, nako! Ah.
Sabi na eh.
Kaisa-isang pataas?
Twelve pineapples.
Sinabi na.
Casey.
Sigaw ka kasi ng sigaw. Wag na! Wag na!
Oy, inaawat nila eh.
Dapat sinigaw mo palit! Okay, sa presinto ka magpaliwanag. ten thousand pesos pa rin ang iuwi mo.
Thank you po, thank you.
Monette, sayang naman.
Happy birthday po.